Hello guys. Makulimlim ang panahon ngayon. February twenty-two. Ayan, may araw. Time check is three fifty. three fifty. Ayan ang garden dito sa bahay ng amo ko. Nandito kami sa taas ng bundok. Ayun ay bundok din yan. Diyan, bundok. Nasa, malapit kami sa bangin. Ayan, nandito ako sa second floor. Yan ang playground nila. Yan ang garden. Pa-triangle ang bahay nila. Ang lupa nila pa-triangle. Yan ang halaman dito. Maganda siya pag summer. Pag winter, medyo nanunuyo. Ayan ang kapitbahay. Hanggang third floor. Ang bahay na yan hanggang third floor. Sa amin ay second floor lang. Kasi yan apartment yan. Mga apartment yan. Ito, dalawang may-ari niyan. Ito apartment. Yan ang bahay dito. Yan ang daanan dito pa. Pasok. Nasa village kami. Yan ay bangin. Bangin yan dyan pababa. Tapos yung yun, bundok yun. May maraming building, bundok, bundok yun. C I A. May naglalakad. Yan ang entrance dito. Pag winter, hindi maganda ang mga halaman. Kasi nilalamig din sila. Yan ang entrance dito. Daming ibon. Laki ng ibon. Daming ano. Daming uh, dove. Dove. Ito ang bahay ng tinitirhan ko. Ayan. Yan. Yun ang cottage.
Hindi siya masyadong malamig ngayon. Pero makulimlim. Mag alas kwatro pa lang ng hapon, makulimlim na. Thank you guys for watching. Bye-bye.